Dahil naka-follow nga kayo sa akin, malamang daily vlog ko yung mapapanood nyo dito. At simpleng ganap lang naman to ng mga nanay araw-araw. Nakakapagod man pero kayang-kaya. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Dahil nanay nga tayo, syempre inumpisahan ko yung araw ko sa paglilinis nga ng bahay. Basic na paglilinis lang naman yan dahil niligpit ko nga lang yung mga nakakalat. O diba, parang kahapon lang naglinis ako tapos maglilinis na naman ako ngayon. Well, sa mga kagaya ko nga na nakakulong lang sa apat na sulok ng bahay, ganito na talaga yung gawain nating araw-araw. Nakakapagod man pero mas masarap nga matulog na alam mo meron kang nagawa sa isang araw. O siya, ayan, sabi ko nga sa inyo, itong upuan nga namin ay nagiging tambakan na nga ng kung ano-ano. At para hindi nga sumakit yung mata ko, yan talaga yung una ko nililinisan pagising ko sa umaga. Diyos ko, kung di ko kasi yan lilinisan, naku, maghapon na lang yan ganyan. Sobrang mainitin pa naman yung ulo ko kapag ka makalat, kaya ako na rin talaga yung nag-a-adjust kahit napapagod na akong gawin yan araw-araw. Pinagpag ko nga lang din ulit yung sa pinitong sofa, tapos pinagbabalik ko na nga rin yung mga throw pillow. At syempre para nga magmukhang maayos na talaga dito, pati nga yung kurtina inayos ko din. Yung mga libro nga ng bata, dyan ko na muna nilagay dahil wala na talaga akong mapaglagyan. Kahapon nga naglaba nga ako ng sandamukal na labahin at hindi ko talaga natapos na isampay dahil kinulang talaga ako sa hanger. Nailigpit na nga rin yung higaan ng mga bata, kaya ngayon lamesa inusog ko na rin muna. Tapos bigla ko naalala na yung mga tubigan ng bata nasa freezer pa nga, kaya ito ibinaba ko na muna para matunaw yung yelo. Ganyan nga yung ginagawa ko sa mga tubigan nila para nga hanggang uwian malamig pa nga rin yung tubig nila. After naman yan, sinampay ko na nga rin yung mga natitira kong sampayin. Huwag niyo na nga lang pansinin yung laundry basket ko dyan na sobrang apaw na. Hindi naman yan labahin kundi nga mga tupiin. O di ba kakalaba mo lang tapos nag-iipon na naman ng labahin. Hala, sa panahon ngayon labahin na lang talaga yung pinakamadaling ipunin. Kinulang pa nga rin ako ng ilang pirasong hanger, kaya nga ito naghalongkat na muna ako dito sa cabinet. At naisip ko nga na yung susuotin nga na uniform ng mga bata ngayon, tatanggalan ko na nga lang ng hanger para magamit ko yung hanger. O diba, mindset ba mindset? Pag hindi ko kasi naisampay agad yung mga natitira ko ng sampayin, ako baka mamaho. Madalang pa naman magpakita yung araw ngayon, kaya nga kailangan kapag ka naglaba ka, diretso sampay na nga para kahit papano matuyo-tuyo. Napuno na nga yung sampayin ko sa C R, kaya nga yung iba dito ko na lang sa labas sinampay. Tapos after naman nun, sinimulan ko na nga ring hugasan. Ito nga mga hugasin ko dito sa lababo. Konti lang naman din ito at nagmukha lang talaga siyang madami dahil meron nga mga lutuan na kasama. O diba, wala nang pahinga-pahinga, dire-diretso na talaga yung gawa dahil kapag ka nagpahinga baka tamarin pa yan. Ate, hindi naman ako araw-araw na masipag at tinatamaan din talaga ako ng katamaran minsan. Okay lang naman na tamarin minsan, wag lang araw-araw dahil syempre tatamarin din pumasok yung biyaya sa inyo. Yung mga lutuan ko nga pala, kapag hinuhugasan ko, dinidiretso ko na nga ng lagay dito dahil wala na talaga mapagsasabitan. Okay lang naman yan dahil sa ngayon nga lahat nga nalutuan namin halos nagagamit din talaga namin ngayon. Pagkatapos ko maghugas ng mga hugasin, sabi ko nga sa ate Atina maglagay na nga rin siya ng tubig. Habang ako ito nagpe-prepare na nga rin ng almusalin namin. Konti nga lang yung natirang kanin kagabi kaya nga sabi ng mga bata magtitinapay na nga lang daw kami tapos palaman Itlog. Kaya ayan, nagpabili nga ako sa Ate Atina ng apat na itlog at saka isang balot na buns. Yung itlog nga, syempre, dyan ko na nga lang lulutuin sa paborito kong lutuan. Tapos para nga kahit papano sumarap-sarap, eh butter nga yung pinangluto ko. Syempre, nung natunaw na nga yung butter, nilagay ko na nga rin yung binating itlog. Ano ba yan? Sa sobrang kamamadali, ayan, nagkandalusag-lusag na yung itlog. Wala, wala kayong magagawa dahil gutom na talaga ang ina nyo. Sabi ko nga sa mga bata, maganda nga kumain ng almusal habang nanonood nga ng Doraemon. Pero bago nga yun, lahat nga ng electric fan tinutok ko na muna sa amin dahil grabe na rin ang init nito. Na para bang akala mo talaga nag-exercise ka na sa mga pinagagawa mo dito sa bahay. Dapat talaga magpapalit nga ako ng mga kortina nito tapos magtutupi na rin ako ng mga tupiin, pero bigla nga nag-chat yung teacher nga ng bunso ko na attendance is a must nga daw. At oo nga pala, meron nga palang parent orientation sa school kaya ayan, sumugod na ang ina nyo. Pagdating ko nga halos wala na talaga maupuan pero pamaya-maya nga lang din meron naman na bakante. three to five nga yung orientation at six p m naman yung uwian ng mga bata kaya nga hindi na ako umuwi, inantay ko na lang sila. Kabilin-bilinan ko nga sa kanila na kung sino nga yung unang palabasin sa kanila, e pupuntahan nga nila yung hindi pa nakakalabas pa. Usually nga yung bunso ko nga yung palaging nauuna kaya nga palagi din kami nag-aantay dito sa Ate Atina. O diba, pinapasok mong fresh pero uuwi talaga silang mukhang stress. Oh, salamat makakauwi na rin dahil four hours ako nasa school kaya sumakit talaga yung likod ko.